So what was this room before po? What's the interesting fact about this room?
Well, yeah, Aguinaldo was actually incarcerated here for when he was captured by the Americans. So this is where the most formal meeting was staged.
Ang late President Benigno Aquino na mismo ang nagsabi sa atin na merong isang kwarto rito at meron tayong fully access na ito noong araw mismo ay pinagkulungan ni Emilio Aguinaldo nang siya ay nakaptured ng mga Americans. Will be our part 2 ng True Horror Story ng sa Malacañang dahil sa marami ang nagre-request sa atin at mga nag-send, nag-comment at nagpahayag ng kanilang mga opinion na sana ay lagyan natin ng second part, yung True Horror Story at nakatagong lihim sa Malacañang. Inilagyan natin ito at ito ang aming magiging tugon para sa inyong mga request at private message sa amin. Umpisahan natin. Let's go! Malacañang True Horror Story Part 2. Halina't samahan mo kami na hukayin pa natin sa mas malalim na istorya ang tampok na bakit tila nga ba parang ayaw tumira hanggat maaari na mga nagiging presidente ng ating bansa doon mismo sa loob ng palasyo. Kung bago ka pa lamang sa aming channel ay sana huwag mong palampasin yung part 1 ng video na to. Nang sa ganon ay buo mong maintindihan ang takbo at ang lalim ng istorya. Bago natin talakayin at pasukin ang pangalawang paksa ng ating istorya, kaya mong ipakita ko sa iyo ang sneak preview ng nauna nating video. Ang nakakakilabot na sikreto kung bakit pagkatapos ni Ferdinand Marcos ay tila umiiwas ng tumira mismo sa loob ng Malacañang ang karamihan sa mga nagiging presidente ng Pilipinas.
Si Cory Aquino sa Arlegui Mansion sa loob ng Malacañang compound tumira. Dito rin tumira si Fidel Ramos. Si Estrada naman sa Premier Guest House. Si Gloria Arroyo tulad ni Ferdinand Marcos sa mismong palasyo tumira. At si PNoy naman sa Bahay Pangarap sa loob ng PSG compound.
Halina't alamin natin ang nakatagong lihim kung bakit hanggat maaari ay umiiwas sila sa loob ng palasyo.
Hindi ako maka-adjust ng gano'n, layo na kasi ako may bias, may prejudice ako sa Malacañang. Kasi baski tanungin mo yan si Imee Marcos, nag-usap kami, he was here the other night, or was it last night?
Recently, nagpaunlak ng panayam si PNoy sa isang reporter kung ano mismo ang kanyang nararamdaman sa loob ng palasyo tuwing siya ay magagawi rito.
Sa kanyang huling buwan bilang presidente ng Pilipinas, nagmistula pong tour guide si Pangulong Noynoy Aquino at pinakita niya sa amin itong iba't ibang bahagi ng naging opisina niya sa nakalipas na 6 na taon.
So what was this room before po? What's the interesting fact of this room?
Well, yeah, Aguinaldo was actually incarcerated here for when he was captured by the Americans. So this is where the most formal meeting was sustained.
Ang late President Benigno Aquino na mismo ang nagsabi sa atin na merong isang kwarto rito at meron tayong fully access na ito noong araw mismo ay pinagkulungan ni Emilio Aguinaldo nang siya ay nakaptured ng mga Americans. Maniwala ka sa akin o sa hindi, kung history ang ating pag-uusapan, kung nagawa nila mismong abusuhin ang unang presidente ng ating bansa, ay lalo na mismo siguro yung mga nasa babang mamamayan ng ating mga Pilipino. Kung nagawa nilang ikulong mismong si Emilio Aguinaldo, ay nangangahulugan ito na mas maraming karahasan at pang-aabuso ang naganap sa iba pang mga Pilipino. Kaya ito ay sumisimbolo na hindi man naisulat sa ating mga pahayagan at mga lumang mga history, ay ito ay nangangahulugan na maraming mga kakaibang kaaktibidades na naganap doon mismo sa palasyo, sa ilalim ng pang-aabuso ng mga Amerikano. Atin ngang tinalakay sa ating unang paksa kung kailan unang naitayo at kung sino ang tunay na nagmamay-ari bago ito mapasakamay ng mga Pilipino. Magmula pa nung Spanish era, mga Amerikano at ang pagtungtong dito ng mga Hapones, napakaraming ang istorya sa likod ng kung ano ba talaga ang mga naganap doon sa loob ng palasyo. Kaya naman sadyang talagang maraming kababalaghan ang mga nagaganap sa bawat facility ng lugar na ito. Isa na ito sa buhay ng mga magpapatotoo sa atin kung ano nga ba talaga ang mga nagaganap doon pagsapit ng dilim.
Can I show you Marcos' studio? Yun ang medyo niretouch. Marcos' study. This is actually the room. This is how it looked before. That was very dark yung varnish. Nilighten nila yung varnish. Eh, dito siya nagdeklara ng martial law.
Yes, I remember that video. Oo nga.
The table was there.
Where's the... Ah, right here.
Tapos puro, I never used this.
This was...
Kaya lang pag may state visitor, we have a lunch or dinner for him. Ito pinapagamit na parang holding area niya.
Bakit hindi niyo na ho ginamit ito?
Ito hanggang ngayon parang may vibes eh. <laughs> Para something that we never expected to happen.
So isang malaking maliwanag na katotohanan para sa ating lahat na totoo nga ang patunay na bawat presidente na namamalagi rito ay hindi mismong nakakalampas sa mga nagpaparamdam at sa kanilang mga nararamdamang kakaiba mismong vibe doon sa lugar na ito. Kaya namang karamihan sa mga naging presidente ng Pilipinas ay ayaw mismong tumira doon sa loob ng Malacañang ay sa pamamagitan ng kanilang mga nararamdaman at mga hindi maipaliwanag na tagpo sa iba't ibang klase ng pasilidad nito dahil din naman sa laki ng palasyo at sa dinami-dami ng pinagdaanan nito na history ng Pilipinas.
Pero ginagamit niyo pa rin po itong room na ito?
No.
No, not at all.
The bathroom.
Parang amoy dank na eh, no? Ah, this is the bathroom. Wow, nice this painting.
Kwarto yung bed.
Siguro ang luluma na nitong mga paintings na ito.
Kaya lang talaga na-hire niya. Medyo na.
Wow, how old are these paintings?
Paano pag madilim na dito, hindi kayo lalabas at hindi, pero look, may ano.
Meron pa talaga mga puno rito?
<laughs> Sabi ng mga matagal dito.
May experience. Pero kayo, meron pa kayong first-hand experience?
Minabuti ng hindi nasagutin ng ating late President PNoy ang huling tanong na kung mayroon ba daw siyang personal experience sa loob ng palasyo. Pero tila ba kanya nang ipinahayag nung earlier statement na meron siya mismong personal na nararamdaman na kakaibang vibe kapag nandoon siya sa isang hall na binanggit nung unang video. Mismong presidente na ng ating bansa ang isa sa mga nagpapatotoo at bukod pa yan ay marami pa tayong ilalabas na iba't ibang klaseng urban legend at mga mysterious unexplained video na nakikita natin dito sa ating daigdig. Kung bago ka pa lamang sa aming channel, please subscribe to our YouTube channel. At huwag na huwag mo sanang kalimutan i-hit yung notification bell para lagi kang updated and weaponize your curiosity. Dito lamang yan.
Marcos Project.